Alright, what's up mga kainsan? Welcome back sa ating channel. Ngayon ay pag-uusapan natin ang isa sa pinaka pinagkakatiwalaang battery para sa mga big bikes at modern motorcycles. Ito ang Amaron Pro Rider ETZ9R. So kung performance at reliability ang hanap mo, panalo talaga itong Amaron Pro Rider ETZ9R para sa mga naka-Dominar 400, Duke 200 at Duke 390. So may high cranking power para sa mga smooth na start kahit sa malamig na umaga or matagal na nakapark ang motor. Zero maintenance din ito mga kainsan dahil sa gumagamit ng VRLA technology, kaya hindi na kailangan magdagdag ng tubig o mag-alala sa leaks. Matibay ang build quality nito gamit ang premium silver alloys kaya hindi agad nagde-degrade. Sabi nga ng mga riders, tumatagal daw ito ng 3 hanggang 5 taon, depende sa paggamit. At ayon sa Amaron Battery Philippines, design talaga ito para sa mga modern motorcycles na may electronic accessories gaya ng GPS, USB charger or digital dashboards. Ang downside lang, medyo mas mahal siya kumpara sa basic na battery. At tandaan mga boss, iba-iba ang warranty depende sa seller kaya siguraduhin nyong i-check yan bago bumili. Para naman sa mga riders na gusto ng matagal at tipid, perfect ang Amaron Pro ETZ9R. Medyo mas mataas ang initial price pero dahil sa zero maintenance at matagal ang buhay, mas mura pa rin siya sa long run kumpara sa ibang battery na mabilis masira. Wala namang major cons na nakikita kumpara sa ibang ETZ9R models, pero ulitin ko lang mga kainsan, i-verify nyo lagi ang warranty bago bumili para iwas problema. Ang maganda pa, compatible itong battery na to sa mga popular models na gaya ng sinabi ko kanina, Kawasaki Rouser 200 NS at KTM Duke 200 at 390, pati na rin sa Dominar 400. Kaya kung isa ka sa mga may ganitong motor, swak na swak ang Amaron Pro Rider ETZ9R. So kaya kung gusto mo ng performance, tibay at zero hassle maintenance, sulit ang Amaron Pro Rider ETZ9R. Medyo may kamahalan nga lang pero kung sa tagal at quality naman ang pag-uusapan, panalo pa rin ang Amaron ETZ9R. Perfect ito sa mga tulad natin gustong i-enjoy ang ride na walang sabit sa kalsada at iwas aberya. So, ride safe mga kainsan. Huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe sa ating channel kung gusto mo ng mga ganitong mga moto tips.